Kaso naman po ng online selling scam bumaba. Para sa detalye, kasama natin Idol Rona Raca.
one oh four point seven I F M. Report!
Bumaba ang kaso ng online scam sa bansa ngayong taon kumpara noong nakaraang taon. Sa tala ng P N P Anti-Cybercrime Group, mula one thousand two hundred fourteen na bilang ng kaso noong January one hanggang May eight, twenty twenty-four. Sa parehong panahon ngayong taon, nasa seven hundred ninety-five ang naitala. Sa eksklusibong panayam ng I F M News Dagupan kay P N P A C G spokesperson, Police Lieutenant Wallen Mae Arancillo, nanguna ang online selling scam na madalas matanggap na reklamo sa kanilang tanggapan.
Po yung pinakamarami is yung online selling scam, ma'am. And dun po sa online selling scam, ang nangyayari po kadalasan is may mga uh, kababayan tayong nag-online shopping and uh, in, oo po, imbis po na ibibigyan sila or papadeliveran ng items na in-order nila, ay kadalasan ito po ay uh, substandard or hindi po yung mismong item na natatanggap. And meron pong incident last year na bato po yung natanggap ng nag-order online. So, yun po talaga ang pinakatalamak na uh, or pinakamaraming modus na ginagawa ng mga cybercriminals. In fact,
May paalala ito, lalo na sa mga Pangasinense na nakikipag-transact online.
P A C G, sa mga kababayan po natin, huwag po tayo basta-basta maniniwala sa mga nakakausap natin sa online, lalong-lalo na yung mga too good to be true na offers. Um, isipin po natin na hindi po lahat ng nakikita natin sa social media ay tama at totoo. Kadalasan po, gumagawa lang po sila ng mga very enticing na mga offers para po mapaniwala tayo at agad tayong makapagbigay ng pera. Iwasan po natin yon na makipag-engage sa kanila. Mas mainam po, mag-research muna tayo, tingnan po muna natin yung legitimacy ng account na yon or yung company bago po tayo mag-invest sa kanila. And also po, kung kayo po ay nakakaranas or nabibiktima ng cybercrime, uh, pwede kayong dumulog sa P N P Anti-Cybercrime Group po. Bukas po kami twenty-four seven para tulungan kayo.
Nagpapatuloy naman ang information dissemination drive na ibinababa sa mga barabarangay sa bansa upang mapataas ang kaalaman at kamalayan ng bawat isa ukol sa naturang cybercrime issue. Mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Rona Raca. Tatak, I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.